Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, health checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Isang mainit na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto dito lang sa DZRH Radio, Digital TV at social media. Pero bago po ang lahat, nais po nating batiin ang partner ng Health Check Plus mula 2019, ang number 1, kauna-unahan sa Pilipinas, Maligayang Bati DZRH, 85 taon nang nagsisilbi sa Pilipino. Congratulations kay Chairman Fred J. Elizalde, Sir Nicanor Nicdao Jr., Attorney Reggie Lularbal at iba pang namumuno ng DZRH. Patuloy po tayo sa usapang diabetes, isang sakit na apektado ang marami sa ating mga kapwa Pinoy. Kasama po natin ngayong araw ang isang eksperto, isang registered nurse at department head ng Stoma Complex Wound Care Center ng Medical City Hospital. Lecturer din po siya sa Centro Escolar University School of Nursing. Ating batiin ng isang mainit at dumadagundong na check si Mr. Ryan A. Hitalla. Magandang araw po, Sir Ryan.
Magandang araw, Teacher Eddie. Salamat po sa pag-imbita sa akin dito and also binabati ko rin ng magandang araw yung ating mga ka-health checkers na nakikinig at nanonood sa atin.
Si Mr. Rai ay kasalukuyang pangulo ng Enterostomal Therapy Nurses of the Philippines. So makinig po tayong lahat at ating alamin ano nga ba itong diabetic foot ulcers at mga wastong kaalaman tungkol sa wound care. Sir Rai, sabi nga ng karamihan, an ounce of prevention is worth a pound of cure. Subalit marami sa atin ang nakakalimot at sadyang hindi binibigyang pansin ang mga panganib at komplikasyon ng maraming sakit. So, nung nakaraang linggo, napag-usapan ng tungkol sa diabetes sa pamamagitan din ng ating mga eksperto dito sa Health Check Plus. Ang isang panganib na komplikasyon ng diabetes ay ang tinatawag na diabetic foot ulcer or DFU. Sir Rai, marami tayong natatanggap na katanungan mula sa ating mga health checkers. Ano po ba ang mga dapat iwasan o dapat gawin ng mga pasyenteng may diabetes upang hindi lumala at magkaroon ng komplikasyong ito?
Yan, salamat Teacher Eli. Ano? So actually, ang una nating dapat tandaan, karamihan, ito kasing sugat na nangyayari sa paa ay komplikasyon ng diabetes. And ang isang pinaka main na nangyayari dito is halimbawa sa sobrang taas ng ating asukal sa dugo, no? Kaya nagkakaroon tayo tinatawag na hyperglycemia, is napipinsala niya ngayon yung kakayahan ng immune system ng katawan natin pagdating sa paglaban sa infection. So, ang madalas na nangyayari kapag tayo ay nagkaroon ng sugat sa paa at mataas yung ating asukal sa dugo, matagal yung paggaling ng ating sugat. Pangalawa doon, nagiging mas prone tayo na magkaroon ng infection na pagdating ng panahon, pag pinabayaan natin ito, ay maaaring magkaroon pa ng mga komplikasyon na hindi natin inaasahan. And ang isa pa nito is of course yung pagdulot ng pinsala sa mga ugat natin. So madalas, dahil sa diabetes, mataas yung asukal natin sa dugo, nagiging malapot yung dugo natin, nagkakaroon tayo ng mga pagbabara sa ugat, yung sirkulasyon dun sa ating paa ay hindi nagiging maganda, no? Nasisira yung ugat natin doon, particular doon sa pinakababang extremity o sa paa natin. And then nagkakaroon nito ng komplikasyon na tinatawag natin nawawalan yung pakiramdam or yung neuropathy na tinatawag. So, nangangahulugan nito na yung mga sugat natin, hiwa or palto sa paa natin, parang hindi na natin nararamdaman. And kadalasan nga may mga pasyente kami na pupunta rito, hindi nila namamalayan, may nakatusok pa ng pako or Tampax pa doon sa paa nila. Nalalaman na lang nila yan pagka nasa bahay sila, yung kanilang kamag-anak o kasama sa bahay, nagsasabi na, uy, merong dugo yung paa. So, hindi na nila nararamdaman yun. Ito yung mga bagay na dapat hindi natin pagsawalang bahala. Kasi iwasan natin. Sa ngayon, pagka pumunta ka sa talagang naggagamot ng diabetic foot ulcer na tinatawag, o nagkaroon ka ng sugat sa paa dahil sa diabetes, iniiwasan na ngayon ng mga eksperto o ng ating mga doktor yung pagputol ng paa. So may tinatawag tayo na limb salvaging talaga na dapat limb saving, no? Na hanggat maaari iwasan maputol yung paa kasi maapektuhan yung kabuhayan, pamumuhay ng tao may diabetes na naputulan ang paa. And according sa mga studies at sa mga pag-aaral, pag tayo ay naputulan, halimbawa naputulan ka ng isang paa, yung kanang paa mo naputol, malaki yung posibilidad na sa pagdating ng 5 taon ay susunod yung isa. No, kasi nga, dahil naapektuhan na rin yung paglakad natin, yung activities natin, naapektuhan. So, ito yung mga pwedeng mangyari na talagang kailangan tamang pagbibigay ng edukasyon at pangangalaga, no, sa ating mga ka-health checkers na nakikinig sa ating ngayon.
Sir Rai, thank you po sa pag-explain sa ating health checkers, no, kung ano ba yung pinagmumulan nitong diabetic foot ulcer na ito. And tila po karaniwang nangyayari sa mga skin changes, lalo pa ang dryness ng skin sa mga pasyente mayroong diabetes. Ano po ba yung dapat gawin para makatulong iwasan yung dryness of skin o di kaya naman yung paglala ng mga sugat sa paa?
Okay, thank you, Teacher Eli. No? Maganda yung tanong. No? Unang-una, bakit natutuyo or nagda-dry yung skin natin sa paa pag tayo ay may diabetes? Ito nga ay yung isang komplikasyon, ano, na sinasabi natin because malapot yung dugo, mataas yung asukar sa dugo, so naapektuhan yung integrity doon sa paa natin, no? Sa lower extremities natin, sa balat. Hindi lang na actually yung pag-dry ng skin, even mapapansin nyo yung tubo ng buhok, no? Doon sa ating paa, hindi equal, no? Hindi pantay. Merong makapal yung buhok ko dito sa isang side, pero pagdating sa iba, kaunti na lang, no? So, isa yan sa mga senyales, no? Now, ang pinakamagandang gawin is, of course, number one, dapat palagi nating sinusuri yung ating paa, no? So, dapat kasama yung pag-check ng ating paa. Pag-uwi natin sa bahay, pagtanggal ng sapatos, pagtanggal ng, di ba, normally, pag-uwi natin, pag uwi mo, tanggal ng sapatos, medyas, upo ka na eh. Dapat daw pala, no? Ini-inspect natin yung ating mga paa. Sinusuri natin yung mga paa araw-araw, kung ito ba ay may sugat, may paltos, may kalyo, may pamumula, no? Lahat ng mapansin natin na pagbabago dito dun sa ating balat sa paa, dapat ito ay bigyan natin ng pansin. And isipin natin, ano kaya yung nangyari? No? Baka masyado masikip yung sapatos na suot ko, may naapakan ba ako, no? So, or pag hindi mo makita, minsan pag meron tayong nararamdaman na hindi kaaya-aya dun sa isang parte natin, ng paa natin, di ba? Mga ka-health checkers is kukut-kutin. So dapat ito ay gumamit tayo ng salamin para makita natin or ipakita natin doon sa kasama natin sa bahay, no? Bukod doon, bukod sa tamang pag-inspeksyon, gumamit, pag tuyo yung balat, gumamit tayo ng mga moisturizers, no? Kasi pag sobrang tuyo yung balat natin sa paa, mataas yung tsansa na yung balat natin doon ay masisira. No, may tinatawag na break in the skin because sa sobrang tuyo yung balat natin doon. Kaya ang pinakamaganda na gawin is lagyan natin yun ng moisturizers, no, para yung paa natin ay hindi magkaroon ng bitak-bitak. No? Like for example, gumamit tayo ng lotion, no? Yung iba gumagamit ng mga petroleum jelly, lalo na kung mapansin natin yung sakong ng paa natin nagbibitak-bitak na, no? So ibig sabihin nun, masyadong Tuyong-tuyo na yung balat natin na kailangan niya ng hydration na tinatawag, no? So, isa pa is yung paghugas ng paa natin, no? Pagkagaling natin sa labas, especially kung tayo ba ay nakayapak lang, no? Yan yung isa sa mga ating dapat tandaan, no? Na madali tayong magkaroon ng sugat sa paa, lalo na kung diabetic tayo, kasi nga yung may problema tayo sa pakiramdam, no? Hindi natin nararamdaman. So, ang pinaka-importante dito is pangalagaan niyo siya, no? Na magkaroon ka ng injury. So, pinaka number one dito na gawin natin is yung pagsusuot ng tsinelas sa bahay, no? Kahit na nasa bahay tayo, kailangan nakatsinelas pa rin tayo. And yung tamang impormasyon, no? Na ano ba yung mga dapat natin gawin. Pero para sa akin, number one talaga na dapat palagi natin tinitignan yung ating mga paa, no? Tingnan niyo yung paa ninyo, lalo na kung may mga deformities yan, no? Minsan, dahil sa diabetes, nagkakaroon yung paa natin ng ibang hugis na. No, may tinatawag tayo na Charcot foot, no? Na maaring magdulot ng pressure. Kasi minsan, ano, pag may diabetes na tayo, yan yung ina-anticipate or na-anticipate natin na komplikasyon, ano? Yung pag-dry ng paa, isa lang yan, ano? Pero yung nagbabago yung ating hugis ng paa. Lalo na yung the way ng paglakad natin, ano, mga ka-health checkers, no, naapektuhan po yun na yung parte ng paa natin, mapapansin nyo yung sapatos nyo, yung isang parte, yun yung bakit dito mababaw, yung isang parte ng sapatos ko, pudpud yung ano, swelas, no? So isa po yun na mga komplikasyon na talagang ma-anticipate natin or aasahan natin na mangyayari. Kaya dapat ultimo po yung pagpili ng pagsuot ng sapatos at yung tamang pagpili ng sapatos, isa yun sa dapat nating i-consider o tatandaan po.
Very practical, Sir Rai, yung mga na-share natin sa health checkers, no, na pwedeng gawin para maiwasan itong diabetic foot ulcer. I'm sure curious din po ito, curious po kaming mga health checkers dito kasi nabanggit po ninyo yung paggamit ng moisturizer. Alin pong bahagi yung ng paa yung kailangan na imo-moisturize natin, no? Kasi meron pong thinking na kapag may moisture yan, eh baka lalo kong magka-infection, ganyan, no? Bigyan po natin ng idea ang ating mga health checkers kung saan po ba dapat ito nilalagay.
Oh, salamat, Teacher Aline. Tama po, no? Madalas kasi pag sinabi maggamit tayo ng moisturizer, so ang nilalagyan lang nila yung parte lang na gusto nila or yung parte lang na may kakaunting dryness, no? So ito po dapat buong mula po doon sa ibaba ng ating tuhod, no? Doon sa ating legs, pababa. Importante po lalo yung sakong, yan po yung mga dapat nating tignan.
Kasi yan yung, di ba, yan yung palaging merong pressure pag tayo naglalakad. Now, pagdating po, ang ganda ng tanong ni Teacher Eli, no? Kasi po, pagdating sa ating mga may diabetes, no, madali po tayo magkaroon ng infection because of doon nga sa mataas na asukal sa ating dugo, no? Now, ang titignan po natin dito palagi is yung mga gitna ng ating mga daliri sa paa, no? Yung mga digits na tinatawag ng paa natin, in between ng mga daliri natin doon sa paa natin. Kasi yan yung madalas na pag tayo ay naghugas ng paa, naligo tayo, di ba, tutuyuin natin ng tuwalya yung nakikita lang natin sa paa. Pero yung pinaka mga gitna ng daliri natin sa paa, hindi natin tinutuyo. So yan, yung tubig po doon, yung moisture doon ay nag-i-stay ng matagal. Ngayon, pag nabababad yung paa natin dyan sa tubig, natural, gustong-gusto po yan ng mga bakterya. No? Specifically po, yung mga fungal infection. Kaya makikita po ninyo, minsan meron tayo dyan yung dyan na dinevelop yung mga athlete's foot, nangangati yung gitna ng daliri, or ang isa pa po, nakikita, mapapansin nyo yung kuko natin sa paa, nag-iiba po ng kulay. So, indikasyon po iyon na baka meron po tumubong fungal infection doon. So, tamang pangangalaga dyan. So, kailangan gumamit po tayo ng mga antifungal na mga creams, or the best po talaga, mga health checkers, ay tayo po ay pumunta sa mga espesyalista na nangangalaga, no, doon sa ating mga sa ganyang klase ng komplikasyon ng diabetes, no. Magpatingin po tayo sa doktor, no. And minsan meron po tayong mga Asyano, mahilig tayo sa mga tradisyonal na mga ginagamit, eh, no, yung mga kung ano yung mga naisalin sa atin ng ating mga ninuno, no. Minsan po nagko-contradict po siya, no, or sumasalungat siya sa tamang pag-alaga na kailangan may guidance tayo talaga kung ano yung dapat natin gamitin, no? Kasi hindi lahat po ng pasyente or hindi lahat ng tao ay pare-parehas po ng reaksyon doon sa mga ginagamit na treatment, no, doon sa kanilang mga sugat.
Ayan, kailangan buong paa. Yan, narinig po natin kay Sir Ray, mga health checkers, no, na kailangan suriin ng paa, tignan dapat natin siya kung meron bang mga sugat, no? Gumamit ng moisturizer, tamang paghugas ng paa at pagsuot ng tamang footwear din, no, mga tsinelas o mga sapatos din, no? Sir Ray, ano po ba yung pwedeng mangyari kapag po itong mga diabetes, may mga diabetes po natin ay hindi po wasto ang naging pangangalaga nila ng kanilang mga skin, lalong-lalo na po ang kanilang mga paa? Ano po ba yung pwedeng mangyari?
Ang pinaka-unang actually kinatatakutan natin or ayaw natin mangyari, Teacher Eli, is of course magkaroon ng infection, lalala yung sugat, and yun nga, ang pinakaayaw natin na mangyari is yung magkaroon ng amputation na tinatawag or maputol po yung paa, no, dahil sa sugat. Ang nangyayari po ito, pagka yung sugat ay masyado na pong lumalim at naapektuhan na po yung buto natin. So pagka may tinatawag na osteomyelitis, no, kaya po madalas pagka pumunta po kayo sa mga hospital or sa mga wound center, nakita na may sugat kayo sa paa at masyado po ito malalim, pinapa-x-ray po yan para makita kung naapektuhan po yung buto. No? Kasi baka mamaya meron nga pong osteomyelitis and ayaw natin na mag-lead po ito sa amputation. No? Yun po yung ating dapat na iwasan. And second po, mahal po ang mga dressing. Mahal ang wound dressing natin. So, prevention, no? Like nasabi kanina ni Teacher Eli, mga health checkers, no? Prevention talaga is better than cure. Kasi po yung mga dressings na yan ngayon, yung mga modern dressings na ginagamit, even yung panghugas lang ng sugat is may kamahalan po. Hindi po biro-biro din yung halaga niya. And pag tumatagal yan, syempre, mas malaki po yung gastusin natin na number one, ang sugat po natin, may diabetes tayo, pag yung ating asukal sa dugo ay hindi normal, wag po tayong mag-expect na gagaling agad yung sugat natin. So combination yan. Dapat po patingin tayo sa doktor natin, sa endocrinologist, diabetologist, na mag-normal yung ating asukal sa dugo para po yung pagaling din natin ng sugat ay susunod po doon. Magka-partner po yan palagi.
Sir Ray, kasi nabanggit ninyo kanina no, na you're working in a wound center. Ayan. So I'm sure marami na po kayong na-meet na mga patients na meron itong diabetic foot ulcer. Ano-ano po ba yung mga challenges na hinaharap po ng mga pasyenteng may diabetic foot ulcer para po magkaroon ng idea ang ating mga health checkers, lalong-lalo na po yung mga meron na nitong DFU?
Okay, thank you, Teacher Eli. No? So, actually, napakadaming nilang mga challenges. Maraming, number one dyan, Teacher Eli, is of course, di ba, dahil sa diabetic ulcer nila, sa sugat nila sa paa, yung pag-check up sa hospital or yung compliance ba ng pagpunta sa hospital. Numero uno yan. Pagka walang sasama sa kanilang kamag-anak or malayo yung kanilang bahay, iniisip nila yung pagpunta sa hospital, yung pag-check up, napakahirap ano, para sa kanila. Kaya madalas, gagamutin na lang nila ng sarili nila yon. And then, most of the time, pagpunta nila sa hospital, is malala na po talaga yung sugat. Kung hindi pa nangangamoy, hindi yan nila idadalhin sa hospital or Dumadating na sa punto na talagang hirap na hirap na sila, no? Now, second is infection. Di ba sabi natin kanina, mataas yung chance na magkakaroon ng infection because of diabetes. So, ang infection, hanggat hindi natitreat, hindi rin gagaling yung sugat or matagal gumaling yung sugat. So, alam naman natin na yung antibiotic medyo may, again, may kamahalan yan. Yung iba po nating pasyente ay naa-admit, no, para lang mabigyan ng antibiotic, no? Yung kirot, yung sakit sa paa, yung pagkairita, so naapektuhan yung kanilang hanap buhay, no? Naapektuhan yung kanilang araw-araw na gawain, kasama po iyan sa kanilang mga challenges, yung gastos, no? Alam po ba ninyo na ngayon po actually, Teacher Eli, may mga datos na nagsasabi, may pag-aaral na naapektuhan din yung ating mga pasyente psychologically. Lalo na po pagka naapektuhan na yung kanilang, nakikita nila na nahihirapan na rin yung kanilang pamilya, yung sa pag-aalaga sa kanila. Nagkakaroon sila ng anxiety at depression pagdating dito. So, may mga programa tayo na ginagawa na nire-refer talaga sila sa tinatawag naming life coach para ma-address, no, yung ganitong mga senaryo or yung mga ganitong mga sitwasyon sa kanilang buhay. So, talagang kailangan pag nag-treat tayo ng pasyente na may sugat sa paa, no, para ma-address itong mga challenges na to, Teacher Eli, ay multidisciplinary yung ating approach. So meaning maraming espesyalista na on board na mangangalaga sa kanila, and yung ating nurse educator or yung ating mga nurse sa wound center ang siyang nagiging spearhead nito. Sila yung nagli-lead kung sino at kung sino yung pupuntahan at tamang tao na mag-a-address nito. So marami yan, pati nutrition kasama po.
Ayan. So grabe po pala, Sir Rai, no, na magsisimula lang ito sa isang maliit na sugat, tapos ang dami na nitong magiging epekto. Merong mga physical, no, na nabanggit kayo, mga kirot, infection, no, pero ngayon ko lang po narinig na pati pala psychological effects, meron din po itong pwedeng maging problema o challenge sa ating mga pasyente, lalo-lalo na kung ito ay nag-progress na sa diabetic foot ulcer. So Sir Rai, nabanggit po natin kung ano yung pwedeng mangyari, no, kapag meron na tayong diabetic foot ulcer at yung mga panganib din nito. Ano-ano naman po ang inyong mga payo o health tips, Sir Rai, para pangalagaan ng mga sugat, lalong-lalo na po yung mga meron na diabetes sa ating mga health checkers?
Number one, ano po, yung pagkontrol ng ating asukal sa dugo, yung normal na pag-check ng blood glucose level, yung pagpunta po sa ating doktor, lalo na yung compliance po natin, no, yung pagsunod sa pag-inom ng gamot natin sa diabetes, no, yung tamang pangangalaga sa ating paa, hugasan yung paa araw-araw, tuyuin mabuti, gumamit lang ng banayad na sabon, make sure na tuyo maigi yung paa natin. Ano yung sinabi natin kanina? Pag dry yung paa, gumamit po tayo ng moisturizer.
Ang isa po dito, yung tamang paggamit ng ating footwear o yung kasuotan sa paa, yung sapatos po natin, even yung tsinelas, no? So, magsuot tayo ng medyas, malambot. Pag masikip po yung sapatos, huwag po natin ipilit na isuot. Pag bibili po tayo ng sapatos, no? Dapat po sa hapon tayo bumili. Kasi pag sa umaga kayo bumili, maliit yung paa natin, di ba? Hindi pa siya gamit na gamit, hindi pa namamaga. So magtataka kayo, bumili kayo ng sapatos sa umaga, pag hapon, ba't ang sikip na ng sapatos ko? So we advise po na sa hapon tayo bumili, tas yung tsinelas, dapat huwag din masikip, no? Pag-alaga, tamang pag-alaga ng kuko, no, sa paa, yung pagpapapedicure, hindi dapat na gugupitin masyado, no? So kasi baka mamaya magkaroon ng ingrown, mamamaga, mai-infection, ano? Yung regular na pagbisita sa doktor, importante po iyan. Both kung sa endocrinologist ninyo o diabetologist or sa doktor po ninyo mismo na nangangalaga sa inyo. Of course, importante yung tamang nutrisyon. Tamang nutrisyon at ehersisyo po, no? Meron po tayong programa na may kailangan makita kayo ng dietitian namin or ng nutritionist para mabigyan kayo ng angkop na edukasyon, ano, patungo doon sa ano ba yung mga pagkain makakapagtaas ng aking sugar level o ng aking asukal sa dugo at ano ba yung mga pagkain na dapat lilimitahan ko po, no? At iwasan po ninyo mababad yung paa ninyo sa tubig kasi yun nga, pwede kayong magkaroon ng fungal infection or pagka nababad na matagal yung paa natin sa tubig, ayan po ay tinatawag natin yung maceration. Madali pong masugat yung ating mga balat, no, doon sa ating paa, no? Tapos huwag po tayong gumamit ng heating pad. No? Iwasan yung mga heating pad dahil maaring hindi na natin yung nararamdaman. No? So dahil hindi natin nararamdaman yung sobrang init, matagal na pala siya nakadikit sa ating balat, ay pwede po itong magdulot ng pagkapaso ng ating paa.
Ang dami po nating pwedeng gawin, no? Pero Sir Rai, yung mga nabanggit ninyo ay talagang kayang-kayang gawin ng ating mga health checkers. So nakakatuwa po kasi talagang maaari itong ma-prevent, no, yung napag-usapan nating diabetic foot ulcers.
Opo.
Yan. Sir Rai, bago po natin isara itong unang parte ng ating panayam, mayroon po itong nagtatanong kung saan daw po ba kayo matatagpuan para makonsulta po sa inyong team tungkol po sa kanyang diabetic foot ulcer.
Ayun, salamat, Teacher Eddie. And para sa ating mga ka-health checkers, ano, kami po ay matatagpuan, ano, sa The Medical City. Ako po particularly nasa The Medical City Ortigas po. Ano. And kami po ay nasa ground floor lang and hanapin nyo lang po doon yung wound center. At kami rin po ay merong tinatawag na Endocrine and Diabetes and Thyroid Center. No? Sila po ay mga espesyalista pagdating po sa diabetes, no? At hindi lang po diabetes but Also dun sa mga sakit natin sa ating endocrine and thyroid. Sila naman po ay nasa second floor. May mga different modules and mga different programs po sila para sa mga pasyenteng may diabetes. At meron po silang tinatawag doon na diabetic foot assessment. Ano? Pag tayo po ay may diabetes or tayo po ay nasa pamilya, no, na mayroon tayong history ng diabetes, ginagawa po nila ay chine-check nila yung paa natin. They diagnose, they assess, no? Tinitignan nila, chine-check nila yung paa kung kayo po ba ay may pakiramdam pa, tinitignan yung kuko, tinitignan yung kanilang ABI and everything, no? So para mabigyan po kayo ng tamang direction kung kailangan niyo po magpatingin sa talagang espesyalista, no, dito sa ating diabetes at also doon sa ating yung pagkakaroon ba ng tsansa na magkaroon tayo ng sugat sa paa. No? Yan po. At lahat po ng Medical City, mayroon pong wound center, no? Yung the Medical City South Luzon, Medical City Clark, Pangasinan, and also Iloilo po dito sa atin sa Pilipinas.
Maraming salamat, Sir Rhyan. Pero huwag po kayong bibitaw. Makakasama pa rin natin si Sir Ryan Hitalla para pag-usapan ang di gaanong napapag-usapan na topic, ang stoma.
Usapang Kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang Kalusugan sa Health Check Plus.
Sa tulong po ninyo, running to 4,000 subscribers na po tayo. Konting share-share na lang mga health checkers at tiyak na aabot na tayo sa 10,000 subscribers bago magtapos ang 2024. Maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!